Laman ng headlines nitong mga nakalipas na araw ang monkeypox o mpox. Ano nga ba ang sakit na ito? Ayon sa World Health Organization, ang mpox ay resulta ng monkeypox virus, isang species mula sa genus na Orthopox virus. Ang mpox ay isang nakahahawang sakit na nagsisimula sa rashes, lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng katawan at likod at panghihina. Sabi ng WHO, ang mpox ay may dalawang clades o grouping na nagmumula sa iisang ancestral origin. Ito ay ang Clade 1 at Clade 2. Nung ipapaliwanag natin sa madalit sabi, ang Clade 1 ng mpox ay mas nakamamatay, habang ang Clade 2 naman ay milder, ngunit ito naman ang nagdulot ng global outbreak. Bago natin alamin kung paano ka mahahawa nito, magandang malaman muna natin kung paano ito nagsimula. Ayon sa WHO, nadiskubre ang monkeypox virus sa mga unggoy na ginagamit para sa research sa Denmark noong 1958. Ang kauna-unahang human case ng mpox ay naitala sa Democratic Republic of the Congo taong 1970 sa isang 9-month-old na batang lalaki. Taong 1980s nang may ulat ang mga kaso ng mpox sa Africa hanggang sa nagkaroon ng outbreak sa United States noong 2003. Nagkaroon ulit ng kaso sa Congo at saka nagkaroon ng kaso sa Nigeria noong 2017. Noong 2022, sinabi ng WHO na bigla na lang nagkaroon ng outbreak ng mpox sa Europa at Amerikas, kung saan isa sa mga unang tinamaan ang gay, bisexual at mga kalalakihang nakipagtalik sa kapwa lalaki. Dahil sa mabilis na pagkalat ng mpox noong 2022, nagdeklara ng Global Health Emergency ang WHO ng Hulyo ng taong iyon nang maitala ang mpox cases sa higit 70 bansa na wala namang kaso ng sakit noon. Sa ngayon, higit 120 bansa na ang may kaso ng mpox sa pagitan ng January 2022 hanggang August 2024 at higit 100,000 na ang kumpirmadong kaso, habang higit 220 katao naman ang nasawi. Alam mo ba na hindi lang ngayong 2025 nagkaroon ng kaso ng mpox dito sa Pilipinas? Sa katunayan, noong 2022 rin naitala ng Pilipinas ang unang kaso nito ng monkeypox virus. Iniulat noon ng Department of Health na isang 31 anyos na Pinoy ang nagpositibo sa mpox, ngunit gumaling din naman ito pero pinag-quarantine ang kanyang 10 close contacts. Sabi ng DOH, ang Pinoy na ito na galing sa abroad ay bumisita sa bansang may mga kaso ng mpox. Ngayong 2025, inulit ng DOH na hindi na bago ang mpox dito sa bansa, kung saan nag-aanunsyo ng kani-kanilang aktibo o suspected case ng mpox ang ilang mga probinsya sa Visayas at Mindanao. Ano nga ba ang sintomas ng mpox at paano ka mahahawa nito?
Sabi ng WHO, rashes ang madalas na sintomas ng mpox habang ang iba'y nilalagnat, sumasakit ang katawan o lalamunan. Kadalasang nagsisimula ang rashes sa mukha, saka kakalat sa buong katawan, maging sa palad o talampakan, at namumuo bilang blisters na may lamang tubig na nagiging makati at masakit. Paliwanag ng DOH, ang paghawa ng mpox ay skin contact gaya ng paghawak, pagyakap, paghalik o pakikipagtalik. Paglilinaw ng ahensya, hindi rin airborne ang mpox kaya't hindi epektibo ang face mask bilang panlaban sa nasabing virus, kaya't hindi rin anya kailangan ng lockdown. Bukod sa skin contact, sinabi rin ng DOH na pwede ring mahawa ang isang tao ng mpox mula sa mga kontaminadong bagay katulad ng mga damit, bedsheet, tattoo parlors at lalong mas delikado ito sa mga buntis na pwedeng maipasa ang virus sa kanilang anak. Ngayon, ilan na nga ba ang mga kaso ng mpox dito sa bansa? Paliwanag ni DOH spokesperson ASEC Albert Domingo, may kabuuang 911 kaso ng mpox sa bansa simula 2024. Karamihan sa mga kaso'y naitala nitong Abril kumpara noong Mayo na wala pa raw sa 50 ang naitalang kaso. Dagdag pa ni Domingo, ang mild variant lang ng mpox na Clade 2 ang nadetect dito sa bansa, kaya wala raw dapat ikabahala ang publiko. Bilang panghuli, nagagamot ba ang mpox? Ayon kay Domingo, kusa lang gumagaling ang mpox sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Gayunpaman, tiniyak ng DOH na nakikipag-ugnayan sila sa mga lokal na pamahalaan upang mabigyan ng tamang medical treatment ang mga individual na tinamaan o posibleng tinamaan ng mpox.